Magandang gabi po sa inyo mga palangga ko sa pananampalataya. So samahan niyo naman po ako. Basahin na po natin ang Marcos chapter nine verse twenty-three. At sinabi sa kanya ni Jesus, kung kaya mo, ang lahat ng mga bagay ay may pangyayari sa kanya na nananampalataya. Pagdakay sumigaw ang ama ng bata at sinabi, nanampalataya ako, tulungan mo ang kakulangan ko ng pananampalataya. At nang makita ni Jesus na dumaragsang tumakbo ang karamihan, ay pinagwikaan niya ang karumaldumal na espiritu at sinasabi sa kanya, ikaw bingi at pipi, espiritu, inuutos ko sa iyo na lumabas ka sa kanya at huwag ka nang pumasok na muli sa kanya. At ang makapagsisigaw at nang siya'y mapangatal na mainam, ay lumabas siya at ang bata ay naging anyong patay. Ano pa at marami ang nagsasabi, siya'y patay, datapwat hinawakan siya ni Jesus sa kamay, at siya'y ibinangon, at siya'y nagtindig. At nang pumasok siya sa bahay ay tinanong siya ng lihim ng kanyang mga alagad, paano ito na siya'y hindi namin napalabas? At sinabi sa kanila, ang ganito ay hindi mapalalabas ng anuman, maliban sa pamamagitan ng panalangin. At nagsialis sila roon at nangagdaan sa Galilea. At ayaw siyang sinumang tao'y makaalam niyaon. Sapagkat tinuruan niya ang kanyang mga alagad at sa kanila'y sinabi, ibibigay ang anak ng tao sa mga kamay ng mga tao, at siya'y papatayin nila. At pagkapatay sa kanya ay siyang magbabagong muli pagkaraan ng ikatlong araw. Ngunit hindi nila naunawaan ang sabing ito at nangatakot silang magsipagtanong sa kanya. At sila'y nagsidating sa Capernaum, at nang siya'y nasa bahay na, ay tinanong niya sila, ano ang pinagkakatuwiranan ninyo sa daan? Datapwat hindi sila nagsiimik sapagkat sila-sila'y ay nangagtalo sa daan kung sino ang pinakadakila. At siya ay naupo at tinawag ang labing dalawa, at sa kanila'y sinabi niya, kung sino man ang ibig na maging una, ay siyang mahuhuli sa lahat, at lingkod ng lahat. At kinuha niya ang isang maliit na bata at inilagay sa gitna nila. At siya ay kanyang kinalong, at sa kanila ay sinabi niya, ang sino mang tumanggap sa isa sa mga ganitong maliliit na bata sa aking pangalan, ay ako ang tinatanggap. At ang sino mang tumanggap sa akin, ay hindi ako ang tinatanggap, kundi yaong sa akin nagsugo. Sinabi sa kanya ni Juan, Guro, nakita namin ang isa na sa pangalan mo'y nagpapalabas ng mga demonyo, at pinagbawalan namin siya sapagkat hindi sumunod sa atin.
Datapwat sinabi ni Jesus, huwag ninyong pagbawalan siya sapagkat walang taong gumagawa ng makapangyarihang gawa sa pangalan ko na pagdakay makapagsasalita ng masama tungkol sa akin. Sapagkat ang hindi laban sa atin ay sumasa atin. Sapagkat ang sinumang magpainom sa inyo ng isang sarong tubig dahil sa kayo'y kay Kristo, katotohanan sinasabi ko sa inyo na hindi mawawala sa anumang paraan ang ganti sa kanya. At ang sinumang nagbigay ng ikatitisod sa maliliit na ito, sumasampalataya sa akin, ay mabuti pa sa kanya kung bitinan at kanyang liig ang kanyang liig ng isang malaking gilingang bato at siya'y ibulid sa dagat. At kung ang kamay mo ay makapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa bahay ng pingkaw kaysa may dalawang kamay kang mapasa impyerno sa apoy na hindi mapapatay. Na doo'y hindi namamatay ang kanilang uod at hindi namamatay ang apoy. At kung ang paa mo'y makapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo. Mabuti pa sa iyo ang pumasok kang pilay sa buhay kaysa may dalawang paa kang mabulid sa impyerno. Na doo'y hindi namamatay ang kanilang uod at hindi namamatay ang apoy. At kung ang mata mo'y makapagpapatisod sa iyo, ay dukutin mo. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa kaharian ng Diyos na may isang mata kaysa may dalawang mata kang mabulid sa impyerno. Na do'y hindi namamatay ang kanilang uod at hindi namamatay ang apoy, sapagkat bawat isa aasnan sa pamamagitan ng apoy. Mabuti ang asin, datapwat kung tumabang ang asin, ay ano ang inyong ipagpapaalat? Taglayin ninyo sa inyong sarili na ang asin at kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa isa't isa. Mga palangga ko, ito ang mabuting balita ng ating Panginoon. Salamat po, mahal kong Panginoon, sa iyong mabubuting balita. Purihin ang iyong pangalan. Purihin ka, Panginoon, ng mga pangyayarihan sa lahat. Subong man ang iyong bugtong na anak ng aming Panginoon Hesus Kristo. Purihin ang kanyang banal na pangalan. Amen.